Bakit bawal gamitin pangmatagalan ang mefenamic acid? Ang mefenamic acid ay isang kilalang non-steroidal anti-inflammatory drug o NSAID na madalas inirereseta para sa pananakit ng ulo, dysmenorrhea o sakit kapag may regla, toothache at iba pang uri ng mild to moderate na pananakit. Ngunit kahit ito'y epektibo sa mabilisang pag-alis ng sakit, hindi ito inirerekomendang gamitin sa pangmatagalan. Bakit nga ba? Mga epekto ng mefenamic acid sa matagalang paggamit. Number 1. Panganib sa tiyan at bituka. Isa sa pangunahing epekto ng mefenamic acid ay ang iritasyon sa lining ng tiyan. Sa matagalang paggamit, maaring magkaroon ng gastritis o pamamaga ng tiyan, ulcers o sugat sa tiyan, at gastrointestinal bleeding o pagdurugo sa bituka. Ang mefenamic acid ay pumipigil sa produksyon ng prostaglandins, mga natural na chemical sa katawan na tumutulong protektahan ang lining ng tiyan. Maaari itong magdulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka ng dugo at maitim na dumi o sinyalis ng pagdurugo. Number 2. Epekto sa kidney. Kapag ginagamit ng matagal, ang mefenamic acid ay maaring makasira sa mga kidney. Tumataas ang panganib ng acute kidney injury o biglaang pagkasira nito o chronic kidney disease o matagalang problema sa kidney. Nangyayari ito dahil naapektuhan ng NSAIDs ang pagdaloy ng dugo sa mga kidney. Mga posibleng sintomas: pamamaga ng paa o kamay, madalas o kakaibang pag-ihi, pagkapagod at paghihina. Number 3. Panganib sa puso. Hindi alam ng marami, pero ang matagalang paggamit ng mga NSAIDs gaya ng mefenamic acid ay konektado rin sa pagtaas ng panganib ng heart attack at stroke. Lalo itong delikado sa may mga existing heart conditions. Bantayan ang mga sintomas gaya ng pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga, at pamamanhid sa isang bahagi ng katawan. Number 4. Allergic reactions at ibang side effects. May ilang tao na nagkakaroon ng matinding allergic reactions sa mefenamic, lalo na kung paulit-ulit itong ginagamit. Maaari rin magkaroon ng skin rashes, hives, o sa malalang kaso, anaphylaxis, isang life-threatening na allergic reaction. Kailan dapat gamitin ang mefenamic acid? Ang mefenamic acid ay dapat gamitin lamang para sa short-term treatment o panandaliang lunas, kadalasan sa loob ng 7 araw o mas maiksi. Kung kinakailangan ng mas mahabang gamutan para sa paulit-ulit na sakit, mas mainam na kumonsulta sa doktor para sa mas ligtas at mas angkop na alternatibong gamot.
Mahalagang paalala, palaging tandaan na kumonsulta sa propesyonal na tagapangalaga ng kalusugan bago magdesisyon sa pangmatagalang gamutan. Ang tamang kaalaman at tamang paggamit ng gamot ay susi sa mas ligtas na pagpapagaling.